Yan mga utol, magandang umaga po. Tayo po nasa Lucban, Quezon sa Chawi uli. At dati pick eh, sir. Yan, kasama ko sa Ryan uli.
Good morning, kape.
<laughs> Yan. At uh, tayo po yung nagbayad ng punla. Ay siya daw po yung namumuti rin ng pipino. Tayo po yung makikipitas. <clears throat> Yan, ang dami ng pipino. Ano sir?
<laughs>
Pero ilang harvest na yun?
Parang nakaka twenty plus na.
Ba, pagkadami. Pero palipas na rin pala yun, ano?
Hindi ko lang nabi... Palipas na, oh.
Pero bah, twenty plus.
Hindi ko lang nabibilang kung ilan nga.
Ayo. Maganda talaga ang panahon dito. Malamig ba, no?
Hmm. Lalaban pa ngayon ay kamatis, oh.
Hmm. Yung kamatis, oh. Ang dami.
Tapos ang pre.
Pagkamahal ngayon ng presyo, eighty.
Mm.
Ano, sir?
Mm. Tapos ikad.
Yan, uh, kapag gusto niyo pong umorder kay Sir Ryan, bibigay ko po yung links, ah, yung number mamaya po sa video po. Si Sir Ryan po ay napakabuting tao. <clears throat> Yan, oh. Iniidolo po namin dito yan. Yan, ang galing mo. Ah, pagkadami. Ayan, oh.
Paano mo di mo aalagaan yan, oh. Kaya lang ay di puro dulo lang ang bunga tapos nakasabit sa ilalim.
Oo nga, dulo na, ano, sir? Eh, pero ilalim niya nakabunga na.
Marami na kami nakakuha dyan. Kami yata ay naka twenty-one pitas na dito sa kamatis.
Ah, dami.
Tapos ayan, dami pa, oh. Bumigay uli yung dulo eh.
Oo nga, dumag dumagsa uli, ano.
Hindi, bumerde uli yung dulo. Tamo, mga talbusan, oh.
Oo nga, oh.
Bumerde, oh.
Siya nga yun, oh. Ryan din, eh. Na, ano rin pala, sir?
Ang palaya.
Habang mm, ito po daw ay ano, namumunga pa, may kasunod na. Yan, ang ganda na, ano.
Ginawa ko lang dyan, pinahawanan ko lang yung mismong tataniman.
<laughs> Oo nga.
Hmm. Kahit masukal.
Ganda. Siya nga, oh. Yan, ang ganda. Mga utol. Kuha ulit ng idea kay sir. Pipino. Ah, pagkadami sir ang bunga. Pero kailang, ay, ang dami. Parang unti na rin.
Wala na. Oh, wala na. Pawala na.
Aba, pero pagkakapal ang bunga. Aray.
Inabot nga ng tag-init.
Yan po. Ayan, ang hindi ito pala hindi tusukin.
Hindi. At tusukin din.
Tusukin din.
Mm. Tusukin din yan.
Anong variety na sir?
Hook.
Bah, pagkalaki.
Oo.
Hook nga ay. Oh. <laughs> Yan, ang dami pang bunga. Yan.
Patapos na yan. Ito, ito naman ang bala ko pag pagtatalungan ko naman.
Ito.
Mm.
Nakataas pala nito. Ano, ay, ay, ito pala inabot ng init.
Inabot ng init. Sigarilyas ang itaas niyan.
Sigarilyas.
Pipitasin niya mamaya.
Ah, may mga sigarilyas pa. Harum man tawag sa amin nga rin, sir.
Mm.
Harum ba?
Mm.
Yan. Yan, ang dami na rin. Oh.
Ang dami sa lalaki. Kung hindi inaabot ng init ano.
Mm.
Eh, kapag pala inaabot ng init, tinama po sa kanya. Dami.
Sa inyo yung gagayak tuto yan, sa dampa na ulit. Dapat ay dyan ang igagayak.
Ha?
O may papasanin nyo na lang.
Hindi ah.
O kakargahin.
Karga. Hindi timbangan.
Wala, kakaunti na yun.
Pakanti sir.
Hindi nakadami na yun.
Hmm. Ayun pala nag-harvest po. Marami na napitas eh, ano. Sir, magandang umaga po.
Wala, gandang umaga po.
Yun.
Kasi sige, sunod ko na yung sigarilyo, diba?
Harvest po. Marami pa po, ano.
Marami pa. Parang paibabaw pa kami.
Hmm. Ay, kung hindi umano are ay. Anong ganda si Ryan?
Wala, tigang na ang lupa dito.
Hmm. Hmm.
Ah, pwede na kuya Cecil, oh.
Pwede na nga.
Dami.
Dami na mabibinhi diyan.
Pwede na pala ito. Isa, isama niyo nga kayo sa pagpitas mamaya.
Yung mga binhiin.
Yan oh.
Oo.
Dami po.
Ilagay niyo na lang sa sako. Lapad-lapad dito. Kaya nga lang, ay di yun.
Para din pala itong sili, ang pagitan.
Hmm.
May gabay pa po ay. Madami.
Kung hindi kaabot ng tag-init yan, ako.
Lalaki. Dami oh.
Ay, uh, suwabing suwabe.
Panama sana ano.
Hmm.
Inabot eh, namamatay na rin ng ano ay.
Hmm. Tuyo ang lupa ay.
Tatanim ka pala niya mga uh, October. Para tag.
Kaya itong area kong ito, ito'y pang tag-ulanan ko tinataniman. Ngayon, ngayon,
Ito mo po. Yan. Nagbayot eh.
hmm, ganun mangyayari.
Kapag ano.
Pag uh, sobrang walang tubig.
Yan, ang dami. Kaya namamatay na oh.
Hmm, wala na.
Wala nang tubig po nasa porta eh.
Hmm. Ay, halos tuyo-tuyo na ang lupa.
Ah, dami. Wala pa. Mga ilang harvest pa yan. Makaka-harvest pa yan.
Makakarbes pa naman yan.
Yun. Ah, berde-berde pa po ay.
Naabunuhan na lang ng minsan. Baka naman kaya pa isang karga, no?
Mara malaki si Ryan no.
Yan.
Ah, wala na rin.
Yan.
Sunod oh.
Good size.
Good size ito no.
Oo.
Yeah, mas malaki yun nasa ibabaw.
Ito po, ito ang good. Ah, ito po pala. Yun. Good na good.
Kung inabot mo yung kabila, ah, yung sagad ng kabila namin.
Hindi, di ba't nakita ko yun? Nakita ko yun ah.
Ay hindi pa, hindi mo nakita yung sagad ng, ng bunga noon.
Ay, hindi pa.
Mm-hmm.
Tudong-tudo.
Ay, talagang.
Yan po. Harvest na yan.
Sumagad kami doon ng
Ilan?
parang kulang, ah, one nine fifty kilos.
Ah, dos, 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 ah, ano na mag...
Kulang-kulang dalawang tonelada.
Dami, ano.
Sumagad kami doon.
Isang harvestan lang yun.
Isang arbesan.
Ah, ah.
Tapos ay laspitas namin ay parang kulang-kulang limandaan.
Sir, magandang umaga po. Ayun. May mitas. Natuyot na po ay ano. Ay, ah, Sir Ryan, yun eh. Good pa yung mga ganito.
Wala na yan.
Semi na.
Reject.
Ah, reject na nito.
Hindi ko na pinasasama. Oh.
Laki na rin, good pa. Pero seminar na na, sir.
Semi na yan. Tapos may gasgas ay.
Ay, may gasgas.
Oo.
Ah, kapag ganun pala eh, ano.
Isinesemi na natin yun.
Hmm.
Para hindi mapasama sa... Ano palang kabay din. Kunanan lang natin ang bini, ano kay Cecil.
Are.
Habang lalaki yung ating ampalaya. Tapos papuputol ko na.
Kaya pala, ano ba ito?
Wala pa. Ay, malapit.
Ganda oh, Sir Ryan oh.
Tingnan nga, kumpul-kumpul.
Hmm, kumpul-kumpul eh. Gabay.
Marami na nakapaggulay dito ah.
Yeah.
Marami na po.
Mm-hmm.
Ah, dami na. Ito'y panggulayan dito ng mga magsasaka.
Mga dot.
Ah.
Dito talagang pagdadaan din eh.
Da daanan ito eh, ano. Daanan yan, galing sa linang.
Napita.
Are.
Mm, daanan yan.
Ah.
Yan, daanan yan galing sa linang.
Ayun nga.
Ay, hindi lang pwedeng hindi sasaraduhan. Asa, hindi lang pwedeng saraduhan at talagang wala silang dadaanan.
Eh siya nga.
Kaya lang, hindi sana, eh, dito, dito nga, gitna.
Ang baboy, ah, pagkalaki ng baboy na yun. Ah, walang tigil ano sir, nung ay pumunta rito, ito pa rin yun.
Oo, yan pa yun. Ito mo. Tingnan mo dito pag ikinasa ganitong part ko. Yung mga bunga naglalawitan.
Kadami sili. Ah, walang tigil. Ito mo po, ito yun. Oh. At ang lalaki. Ito'y papunta sa na ay.
Mm.
Ah, iba talaga ang ano.
Yan.
Ang binhi na yan.
Ang dami. Dumami na naman ang bunga.
Dumami ang bunga.
Kaya lang, eh, bago, mga bago pa lang uli, maliliit uli. Pero palalakihin uli namin yan.
Anong tanim sir? Anong tanim nun?
Yun nga yung kamatis dati. Kasabay nung aking kamatis, kami sabay tumanim ni Kagawad yun dito eh.
Hmm. Hmm.
Tapos yung kabila niya may sili. Ayan, o, tamo yung doon ang daan niya. Yung nado yung kanyang silihan, dadaan dito. Ayan, tamo.
Ay, siya.
Apektado ano. Ayan oh. Hanggang din eh, apektado yan. Kung mapapansin mo. Meron.
Lapnos.
Mm.
Ay, siya.
Pero papunta ron, hanggang doon wala na oh. Kita mo yun oh. Hanggang doon wala na. Wala ano.
Yun nga sinasabi ko, sir.
<laughs> Yun ang sinasabi ko.
Yung lapnos na rin, oh.
Hmm, yung daan. Kita mo daw. Katulad dito, ayan oh, meron din. Mm. Mm.
Yan nga, oh.
Hanggang dito yan.
Yun nga po sabi ng technician.
Pero pagdating doon, wala na uli yan. <laughs>
Ganun nga yun.
Pero gagawin.
Yan po, ang sili, oh. Sir Ryan.
Malapit na mag-birthday.
Mag-isang taon, ah.
Mm, ngayon July, wari ko yan.
Ito po yung aming ano kay sir, yung pinapunla.
Hmm, dami bunga. Lalo doon sa kabila, yung pagitna.
Lalo daw, pagitna sir.
Daming bu daming bulaklak. Nakakatuwa.
Nakakatuwa nga.
Hmm, malapit na makapera oh.
<laughs> Lapit na uli.
<laughs> Hmm, ang laki na.
Lalo kapag unang bira.
Hmm.
Nabunga na uli, oh.
Ito nga ang ano, yung kabila ay bukas may turno. Ito naman sa isang araw may turno din.
Ito.
Oo, turno din.
Terno ang tawag sa amin, oh.
Ito namang ito namang bangbang, i-spray ko na lang ito matanda mo.
Mm.
Ang tata ang kanilang lilinisin ito mga ganap.
Are. Mm.
Yung mga nasa ibabaw na.
Yun ang dapat ang maintenance. Inaano. Kinakamada. Sir, magandang umaga po. Hmm. Yan. Dami, oh. Pipino.
Wala, kakaunti na.
Ayun na yung mga semi, sir.
Mga semi na.
Hmm.
Semi na yan.
Kung inabot ko yung nasa kabila namin ah. <laughs>
<laughs> Todo.
Pero kay maghapong nagagayak.
<laughs> Yung sa ating tinambayan.
Oo. Mm. Maghapong nagagayak ka ba? Eh wala kaya.
Unti ka, konti na yan, no? Pero okay pa yan, ba? Madali ba ka sampung kilo?
Hmm. Kahit pa paano naman may, may ano, pang makaligtas nung pampasweldo ay okay na.
Oo nga. Yan, oh. Lalaki.
Uliin nyo na lang ito mamaya yung kamatis. Hindi pa naman karamihan yan pero
sampung kilo na yun.
Kaunti pa din.
wari ko.
<laughs>
Pero wag na yung ganyan.
Ah, tinatanggal yung pinakang ano.
Hindi naman.
O ano.
Diretso na.
May putong-putong lang.
Hmm. Yan mga utol, pasyarin po natin yung kanyang bagong ano. Hinga muna, sir. <laughs> Ang taas po na rin. Oh. Greenhouse. Yan sir ang gusto ko rin pangarap. Yan greenhouse.
Pwede.
Kaya alay puhunan, sir.
Oo nga. Okay, okay lang.
Malaki po ang puhunan.
Sabi niya, ito, ito lang.
Lawa.
Magkano sir ang inabot niyan?
Eh, hindi ko pa na-estimate, hindi pa tapos. Pero sa isang, meron sa isang gantong greenhouse.
Pero may sandaan libo. Isang libo, isang daan libo na yan.
Mm. Gawa ng plastic.
Tamo. Mahal yung plastic.
Mm.
Ayan po itong greenhouse oh. May lagay na rin siya riyan. May lagay na rin pananim.
Oh, meron, puno.
Ano daw? Yan oh, greenhouse po yan.
Ito lang baba, baba ang wala. Pero yung uh, halos
At may gana rin pa. Ano sir?
mm.
Ito yung mahahawan. So may ilang araw pa.
Ito.
Hawang-hawan nito ano.
Ah, hawanan pa ito.
Yan, greenhouse po. Order mo rin yung plastic na yan sir.
Mm.
Ah, open na to, open na.
Open. Kasi may, kara may, may karatig pang greenhouse eh.
Ah, net pala. Ayo nga.
Para lampasan na.
Yan po yung kanyang greenhouse. Ah, mag ari ang maganda sir. Magkano bili mo din eh?
Parang nine eight yata.
Hmm. Yan, ito po. Ah, ito ang makapal ay.
Mm, ah, taon talaga.
Ito na may taon.
Sobrang, tag sobrang tagal na nito. Gagan.
Ay, ari pa. Tubig mo.
Oh, yan, oh, bago din oh.
Magkano naman yung ganito?
Ito ay nakuha ko lang ng six thousand five hundred.
Yan, ito pa po, ang kanyang pandilig. Dahil wala rin ng patubig ay ano.
Mm.
Ano ginagawa mo?
May gripo dun sa taas. Nakikikabit muna ako. Pero pag natapos yung aking dampa, mag-ano ako, mag-a-apply ng tubig sa Meralco.
Yan siyang. Yan, ito po. Yan, ari po. Ano sir, are? Ano nga? Are, ano, are? Sili ba, are?
Sino yung Patriot?
Ah, sili din po. Yan, oo.
Tapos yung nasa babae, kamatis.
Ito daw po yung kamatis. Ito mga utol. Isa pong inspirasyon si Ryan. Kaya lang po, gusto ko rin yung ganito, pangarap ko rin po, greenhouse. Parang ako na lang po magpupunla din. Kaya lang ay. Ang mahal po. Masyadong malaki po ang gastos. Mapuhunan din. Yan. Kayang-kaya ko naman po itong gawin. Kaya lang yung pong puhunan. Hmm. Pagkalaki. Greenhouse. Ari pa po. Papagawa pa rin siya. Yan, ari po ang laki. Sandaan libo na po agad. Aba. fifty-four isang lerda daw po nun eh.
Tatapusin na yung tatlong kilo. Kakunti naman yan. Baka
Hindi, may mapagawa pa rin po sir. Sir, ganda maga po. Nar naman si Ryan ay.
sidlingan nila.
Sidlingan daw po.
Mm.
At ari po yung dalawang dikit ay ari. Aring kanyang greenhouse na ari. Yan. Pag sino pong papunla sa inyo, ang dami po niyan. Ah, baka ilang libong kasi dyan, sir.
Baka mga sampung libo kasya.
Kasya, sa isang ganyan.
Mm.
Sampung libo, di dalawang ganyan, twenty.
Mm.
Dami.
sampung libong tray yun ah.
Oo nga eh. Dami.
Tama naman po mga utol. Oh. Hindi pa tapos ang kanyang greenhouse. May punla na. Pagkatama oh. Dami mo na order ay. Paano yung katulad sa amin?
Oh, Patriot.
Ah sir, sa susunod uli.
Thank you, thank you. Okay, okay.
Oo.
Salamat, salamat, salamat.
Oo. Okay, pauwi na rin.
Oo.
Sige sir, okay papuntang bukid naman.
Ingat, ingat pag-uwi. Mm.